So, ayan mga idol, good morning, good morning mga idol. Umpisa na naman kami magtrabaho mga idol. Ayan, paandarin na naman yung makina at doon naman sa dulo ay nagchi-chipping na rin mga idol. Oh, ayun oh, si Raffy Tulfo in action. Oh, ayan, okay na naman mga idol. Ngayong umaga, trabaho na naman. Magandang umaga sa atin lahat mga idol.
Ayan na nga mga idol, inaayos ni idol yung ano, generator para kami ay makapag-chipping na. Dahil napakatigas mga idol, hindi kayang hukayin pagka walang chipping.
Ayan, si Inggo at saka si Kuse. Sila ay magpartner. Naiyayat ko na po kami dahil mainit na nga. Matigas pa yung hukayin. Oh. Banata mo, Inggo.
Matigas talaga mga idol.
<laughs> Mahirap maghanap ng pera.
Mahirap maghanap.
<laughs> Ako naman mga idol ay taga-bareta at saka si pinsan naman yung taga-ahon ng mga binareta kong lupa mga idol. Ayan, shout out nga pala kay Raffy Tulfo na yan. Siya ang nagchi-chipping mga idol talaga. Banatan na gapa ti mapia ma-chipping, ani gapa si Joker mga idol. Bali, yan na pala yung dulo mga idol. Pagkatapos nga pala namin hukayin yan, at saka na naman namin ano, ikabit yung napakalaking tubo ng nawasa mga idol. Bali, yan na yung panghuli dahil hapon na mga idol. Ikakabit lang namin yan. Ay, kami naman ngayon ay pauwi na mga idol. So paano mga idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol sa patuloy na pagsuporta. O, ganyan lang po yung trabaho ni idol. Araw-araw paghuhukay mga idol para pagka ano, may nahukay, may pera si idol.